Sa pagpapatuloy ng ating balitaan dito sa News Light, isiniwalat ngayon ng pork barrel scam whistleblower na si Merlina Suñas na may ilang pang mambabatas ang sangkot sa pakikipagtransaksyon kay pork barrel scam queen Janet Lim Napoles. Ibinunyag ito ni Suñas sa ginawang pagpapatuloy ng bail hearing kanina kay Napoles sa Sandiganbayan. Narito ang ulat ni Rhema Peñaflor.
Marami pang mga mambabatas ang nagkaroon ng transaksyon sa businesswoman na si Janet Lim Napoles. Ito ang pagbubunyag ng pork barrel scam whistleblower na si Merlina Suñas sa pagpapatuloy ng bail hearing para sa tinuguriang pork barrel scam queen. Sa mga nauna nitong testimonya, ang tanging binabanggit ni Suñas ay ang mga pangalan ni na Senador Juan Ponce Enrile, Senador Bong Revilla at Senador Jinggoy Estrada. Idinahilan ni Suñas na kaya hindi niya binanggit ang pangalan ng ibang mga mambabatas ay dahil hindi sila kasali sa pork barrel transaction noong mga taong two thousand seven hanggang two thousand nine. Ilan sa mga binanggit ni Suñas ay ang mga senador na sina Loren Legarda, Bongbong Marcos at Tito Sotto. Ilang mga kongresista din ang kanyang binanggit tulad ng mag-amang Congressman Maximo at Rufus Rodriguez at Rodolfo at Ruffy Biazon. Ngunit hindi naging malinaw kung questionable o hindi ang kanilang transaksyon kay Napoles. Kasama rin sa mga nabanggit ang mga nakasuhan ng graft at plunder ng mga dating kongresista. Dahil unang nabanggit ng testigo na tanging sina Enrile, Estrada at Revilla lang ang may transaksyon kay Napoles, lalong nagduda ang kampo ni Napoles kung totoo ang sinasabi ni Suñas.
Definitely, we are able to show na this particular witness is not really telling us everything. She's trying to withhold something. Kung ano yun, na, kumbaga, yun ang tinatry namin na i-show up.
Ito po inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa News Light.